Tulong!
At magkakagulo na.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Nang dahil nga sa pagkawala ni Morgana Go, lahat ay nagkagulo-gulo na at nag-aaway na sila Chantal at itong si Tia Susan. Ganon din itong si Lynette, sila Zoe at Annalyn. Dahil pinagbintangan lang naman ni Zoe na ang pamilya nga ni Annalyn ang nagtago or nagkidnap dito sa kanyang tita Morgana. Pero ang hindi nila alam na paggising na paggising nga ni Morgana Go ay nasa farm na nga ito dahil nga sabi nga ni Giselle ay lumaki daw sa farm itong si Morgana Go, kaya dapat lang na paggising niya galing doon sa spa ay nakakadena na nga siya at nakakostyum pa ng baboy. Kaya naman itong si Morgana ay gulat na gulat at hindi makapaniwala bakit nandun siya sa isang farm at sa kulungan ng baboy. Ano yung ginagawa niya doon at nakakadena pa siya. Meron ding dalawang tao na nakatayo doon at nakakostyum pa ng damit na isang farmer. Kaya naman itong si Moira ay hindi niya alam kung ano yung gagawin niya kasi nga wala siya mahingian ng tulong. Kaya naman nagsisigaw siya ng tulong pero walang na makakarinig sa kanya at walang tutulong sa kanya. Samantala naman hindi pa rin mahinto-hinto yung pag-aaway ni Chantal at dito ni Tia Susan hanggang sa dumating na nga ang mga doktor nila si Doc Remineses at pinahinto na nga sila. Pero ganoon pa man, itong si Zoe ay galit na galit pa rin at sinasabi niya, dinidiin niya na si Annalyn daw ang may kagawan kung bakit nawala yung kanyang tita Morgana. Pero ayon nga kay Annalyn, wala kaming alam at hindi namin alam kung ano yung pinagsasabi mo at bakit Zoe, meron ka bang ebidensya na magpapatunay na kami nga ang nagtago sa tita mo? Nang dahil nga sa sinabi nga ni Annalyn, bigla na lamang natahimik itong si Zoe at si Madam Chantal kasi nga totoo naman na wala silang ebidensya na magpapatunay na si Morgana Go nga ay tinago nila Lynette at Annalyn. Samantala naman ay itong mga taga Apex, lalong-lalo na Si Nurse Evan at si Nurse Karen, nagmamadali silang pumunta nga kung saan nga nandun si Lynette at si Tia Susan at sinabi nila na alam na nila daw kung nasaan itong si Morgana Go dahil live na live at trending na trending na sa social media kung nasaan na nga ito. Dito ay tuwang-tuwa sila kasi kabila na nangyari <laughs> ng sabunutan sa uh, kampo nga ni Chantal at ni Tia Susan. Tuwang-tuwa sila nang makita nila ang sitwasyon nitong si Morgana Go na nasa loob ng kulungan ng baboy at nakakostume pa talaga ng pangbaboy. At tawa ng tawa nga itong si Lynette dahil sabi nga ni Lynette, tama lamang sa kanya yan na dyan sa ikulong dahil nga ayon sa kanya lumaki daw ito sa farm kaya saktong-sakto nga ka Morgana. Kaya yung inis at galit nila na nararamdaman kay Chantal at kay Zoe ay napalitan ng saya at tuwang-tuwa. Samantala naman itong si Madam Chantal at si Zoe ay nakarating na rin sa kaalaman nila na ito ngang si Morgana Go ay live na live at trending na trending viral sa social media kung saan nga ay nakakadena pa at nakakulong sa isang kulungan ng baboy sa isang farm. Dito ay galit na galit itong si Zoe. Ganon din itong si Madam Chantal at nag-utos nga itong si Madam Chantal kay Gilbert na kailangan nilang makita agad si Morgana Go at sisiguraduhin nila na pananagutan at pagbabayaran ng tao na to ang may kagagawan sa kanyang anak. Dito ay naisip nga ni Gilbert na nakita niya itong si Giselle sa spa kung saan nga nandun din si Madam Morgana. Kaya dito'y galit na galit nga itong si Zoe at sinabi niya na naman na si Giselle ang may pakana ng lahat. Bakit nandoon siya kung saan nandun din ang kanyang uh, tita Morgana. Pero ayon nga dito kay Gilbert ay bago nga uma- dumating itong si Ma Giselle ay nakawala na nga o nawawala na itong si Morgana Go. Kaya nga ayon kay Gilbert, imposible na si Giselle nga ang kumuha dito kay Morgana Go dahil nga kararating niya lang at andyan sila ni Olga na magpapatunay na papasok pa lamang sila ng spa na yon or salon nang makasalubong nga nitong si Gilbert at ni Olga. Kaya malayong malayo daw na si Giselle ang kumuha dito kay Morgana Go. Pero itong si um, si Zoe ay pinipilit niya at hindi daw siya magkakamali na itong kanyang tita Giselle ang may pakana ng lahat kung bakit nawawala ang kanyang uh, Mami Moira. Kahit na sinasabi pa ni Gilbert na imposible dahil kararating lang ni Giselle doon sa spa na yon or sa salon at hindi na nga siya tumuloy nang malaman nito na nandun din itong si Morgana Go. At napapaisip din itong si Madam Chantal na baka nga hindi rin si Giselle kasi kung kakarating lang at umalis agad pagkarinig nga na nandun si Madam um, Morgana Go. At dito napapaisip din itong si Daphne na baka daw si No C J ang may pakana ng nangyari ngayon kay Morgana Go. At ayon nga kay Chantal, hindi rin or imposible din or posible din na si No C J nga ang may kagagawan dahil nga rin sa may galit ito kay Morgana Go. Malalaman kaya nila kung sino nga ba ang totoong dumukot dito kay Moira.